Yan, magandang araw po sa inyo lahat. Ako, napakainit ng panahon ngayon. Grabe, sobra as in to the max talaga ang nararamdaman ng tao. Sumasakit ang mata sa init ng panahon. Ay, ito naman naman ako. Eh, si Mommy Kuku ito. At nagkukwento tayo tungkol sa mga tag-init. Dahil ng mga tao ngayon, nagkakaroon ng hadhad dahil sa init. Ay, wala pa kayo mag-alala dyan. Kasi, merong, merong hindi mo na kailangan bumili ng ointment para pamahid o powder na ilalagay para mag- mawala yung hadhad. Ito ang solusyon, ha? Ang hadhad kasi, pawis yan natutuyo. Kaya nga kung gusto niyo mawala yung hadhad nyo, bago matulog kayo, alisin niyo yung panty nyo. Kasi yung panty nyo, yung, yung pinakalinya nun, doon na namumu-, nag-iipon ng pawis. Pagdating ng nagkaroon ng pawis na yan, doon nagkakaroon ng hadhad. Kaya mostly, ang ginagawa ko, at sinasabi ko rin sa mga tao na nag-, nagtatanong sa akin kung anong mga dapat gawin para mawala yung hadhad, eh sabi ko sa kanila, eh, ang gagawin lang nyo, bago matulog, alisin niyo yung panty nyo. Sumot kayo na maluluwag na short para medyo ma, hindi siya, hindi mangawis yung, yung pinakasingit ng singit niyo kasi nga doon na mo ang hadhad. Yan. Madali lang yan. Overnight lang yan. Pag bago matulog, gawin nyo yun. Ay maganda yan. Basta maluluwag na short lang gawin nyo. Tapos yung panty, huwag nyo susutin. Short na lang na maluwag. Ayun ang mangyayari. Mawawala na yung hadhad nyo. Hindi nyo kailangan maglagay ng powder. Ako, nagawa ko na yan. Yung powder, ointment daw. Naku, wala, wala, wala kwenta. Simple lang pala ang dapat nyo gawin. Kaya magsuot lang kayo ng short na maluwag bago matulog. Ay, huwag kayo magsuot ng panty na yan kasi nga yun, yung, yung pawis doon nag-, na, nanatili sa dulo, doon sa pagpinaka, ano niyan. Kaya nagkakaroon tayo ng hadhad. Yan. Yan ang magandang balita sa iyo. At yung mga tao na mumroblema sa hadhad, eh wala, no problem yan. Ba, di matutulog kayo, di man-, magsuot lang kayo ng maluwag na short. Yun lang. At mawala na, mawawala na yan. Mapapansin nyo yan. Hindi na kayo mahihirapan na, uy, ano ba ito? Ang sakit-sakit, hapdi-hapdi. Hindi na. Kasi yung pawis, nahanginan yung pinakasingit nyo at yun ang mangyayari. Ah, yung pawis, matutuyo na kusa na hindi, hindi na didikit dun sa, sa tela ng inyong panty. Naiintindihan nyo? Kaya alisin lang nyo yun, tapos i-replace nyo ang short na maluwag.
Yan. Yung short na maluwag para hindi kayo hadhadin. Ayan ha. Wala naman kayong problema, hindi kayo gagastos. Gagawin lang nyo yan pag bago yung pagtutulog na kayo. Ngayon, kung nasa bahay lang kayo, eh pwede na rin yung short na lang muna kayo. Hindi naman siguro makikita, no? <laughs> Yun lang po, ito si Mami ko nagpapaalam sa inyo at pasensya na kayo, matagal din na tayo hindi nakaka-video. Dahil sa siyempre, wala naman tayo ma- maikwekwentong topic at nahihirapan ako din sa init. Sobrang init talaga, as in talaga to the max. Ay grabe ang init. At yun lang po. Love you all. Bye!